Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating tatalakayin ay isang katanungan na ipinadala sa atin ni Mylene. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney, pwede po ba akong kasuhan ng adultery ng aking asawa kung pumayag naman siya na magsama kami ng aking bagong lalaki? At una sa lahat, siya yung nagrito sa akin sa lalaki. At isa pa, ang aking asawa ay pabaya. Siya ang nagtulak sa akin na maghiwalay na kami. May mga ebidensya po ako at nagkasundo na kami na hiwalay na kami. Payag na siya na magkaroon ako ng ibang lalaki. Pero paano kung bigla niyang maisip na magsampa ng adultery? Sana masagot niyo ako, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Bago ang lahat, ano itong adultery? Ang adultery sa ilalim ng Article 333 ng Revised Penal Code ay pakikipagtalik ng isang babaeng may asawa sa lalaking hindi niya asawa. At ang lalaki na ito, alam niya na mayroon siyang asawa. Ang tanong ngayon ng ating viewer ay kung pwede siyang kasuhan ng adultery kung pumayag naman ang kanyang asawa na magkaroon siya ng ibang lalaki. Ang sabi ng batas dito ay nakasaad sa Article 344 ng Revised Penal Code ng mga krimen ng adultery at concubinage ay hindi dapat usigin maliban sa isang reklamong isinampa ng nasaktang partido o nasaktang asawa. Ang nasaktang asawa ay hindi maaring magpasimula ng kriminal na pag-uusig nang hindi isinasama ang parehong nagkasala na partido kung sila ay parehong buhay pa. At hindi rin siya pwedeng magsampa ng kaso kung siya ay pumayag o kaya'y pinatawad niya yung kanyang asawa at ng kalaguyo nito. Ang ibig sabihin, hindi maaring ang sampahan lang ng kaso ay ang kanyang asawa lamang o kaya yung kanyang kalaguyo lamang. Dapat silang dalawa. Hindi rin dapat magsampa ng kasong adultery kung pinatawad ng asawang lalaki ang kanyang asawa at ng kalaguyo nito. O kaya pumayag siyang maghiwalay at magkaroon ng ibang partner.
Ano itong pardon na sinasabi natin? Ang pardon o yung pagpapatawad ay maaaring express or implied. Ano yung express pardon? Ito yung ipahayag ang pagpapatawad. Halimbawa, gumawa siya ng affidavit yung nasaktang asawa. At sa affidavit, giniit niya na pinapatawad niya yung kanyang asawa at ng kalaguyo nito sa kanilang ginawa. Ang implied pardon naman ay kapag ang asawang lalaki ay nagpatuloy na manirahan kasama yung kanyang asawang nagkasala kahit na ang pagkakasala ay tapos na. Pero hindi maaaring implied na pagpapatawad kapag pinahintulutan ng nasaktang partido ang kanyang asawa na ipagpatuloy ang paninirahan sa conjugal home para lamang alagaan ang kanilang mga anak. Hindi rin pwedeng magsampa ng adultery ang asawang lalaki kung meron silang agreement. Meron silang kasunduan ng kanyang asawa na maghiwalay na sila at pwede na sila magkaroon ng kanya-kanyang partner. Halimbawa, pumunta sila sa kanilang barangay at gumawa ng kasunduan na pumapayag na sila na magkaroon ng kanya-kanyang partner. Pero dapat ang pardon o kaya pagpapatawad at consent o pagpayag ay dapat ginawa ito prior to the institution of this action o bago ito sinimulan ang criminal action o pagsasampa ng kasong kriminal. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!